Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa aming channel. Ngayon, ipinagdiriwang natin ang kaibig-ibig na si Carla Abellana, na katatapos lang magnegatibo, 38. Ibinahagi ni Carla ang kanyang pasasalamat sa social media na sumasalamin sa kanyang paglalakbay na may isang taos-pusong mensahe. Isinulat ni Carla, sa pagtanda ko ng isa pang taon kahapon, hindi lamang ako nakakaramdam ng tunay na kaligayahan, ngunit lubos din akong nagpapasalamat. Maaaring wala sa akin ang lahat ng gusto at kailangan ko sa buhay. Madalas akong nagpupumiglas, nag-aalala pa rin paminsan-minsan, paumanhin, Panginoon, at tahimik na umiiyak paminsan-minsan. Lahat ng ito ay maayos at ganap na normal. Ngunit ito talaga ang pinakasimpleng bagay na nagbibigay sa akin ng kapayapaan sa aking puso at tumutulong sa akin na magpatuloy. Inilista niya ang kanyang mga pagpapala, mula sa mga mensahe ng tagahanga at yakap ng pamilya, hanggang sa isang mas malaking kama para sa kanyang mga aso at ang init ng kanyang bagong tahanan. Sa aking kaarawan, nagpapasalamat ako sa espasyo para matuto at lumago mula sa aking mga pagkakamali, lahat ng mensahe at komento ng tagahanga na natatanggap ko, mga yakap mula sa aking mga pamangkin, isang mas malaking kama para sa aking mga aso at ako, malinis at sariwang kumot, isang mainit na shower, ang simoy ng hangin sa harap ng balkonahe, magagandang bulaklak, naps, init ng aking pamilya, bago kong tahanan, tunog ng mga paborito kong beats, kabaitan ng mga estranghero, ang mga taong nagmamahal sa akin ng totoo, pagising tuwing umaga, ang pag-awit ng mga ligaw na ibon sa aking mga puno, ang tawa na ibinabahagi ko sa aking matalik na kaibigan at sa lahat ng pagkakataon na nagpatuloy ako. Nagtapos si Carla sa pamamagitan ng pasasalamat sa lahat ng sumusuporta at nagmamahal sa kanya, na nagpapahayag ng kanyang taos-pusong pasasalamat. Yan lamang para sa araw na ito. Let's all wish Carla happy birthday and keep support her. Huwag kalimutang mag-like, magkomento, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa iyong mga paboritong bituin. See you next time!